Ito ka banda. Yan, mga mare. Ito na naman ang anak kong ka kupad-kupad. Kakain na lang, tamad na tamad. Yan. Ang ginakis ko. Ang ulam niya ay ito. Almusal. Yan. At ang almusalin ko naman ay bagoong itlog at okra. Yan lang. Almusal. Bago pumasok, syempre, hindi mawawala ang kape-kape, ang coffee. At niready ko na rin ang kanyang baon, mga mare. Kasi kung mamaya ko pa i-ready, hindi ko na naman alam kung anong dadamputin ko, kamamadali. Dahil parehas na kami malilate. Kaya maaga pa lang, nag-asikaso na ako, naghugas na ng plato, nagsaing na at nagprito na ng kanyang baon. Yan. Siya lang naman kasi ang nagbabaon, yung mga kuya ay hindi naman nagbabaon, gawa ng half day lang naman. Siya kasi kailangan niyang magbaon mga mare dahil medyo malayo-layo din ang lalakarin kung uuwi pa siya. At mainit pati, kung umuulan, kawawa naman, mababasa siya. Lalagay ko na sa kanyang bag. Anak, nasaan ba lunchbox mo? Ha? Ito ko na ito lalagay yung tubig mo, ha? Gilid lang. Yan. Yun lang, hindi natin alam kung saan mo nilagay ang lunchbox mo. Okay. So, ready na natin to. Nilagyan mo pangalan. Ready na natin. Huwag mo namang wawalain. Yung lunchbox ang wala. So, dahil walang lunchbox, dito na lang sa loob ng bag. Ayusin mo na lang to, ha? Ate! Ate, wala naman tong sauce at hindi ito matatapon. Ang gawin mo lang, ibalot mo lang din sa plastic yung baunan mo. No? Maayos sa loob ng bag. Ha? Uy!
So, kain tayo ng almusal para hindi tayo magutom sa trabaho. Yan. Ito ang ulamin ko mga mare. Okra. Tapos itlog. Kailangan muna natin maggulay-gulay ngayon.
Ma, ilan na rin mo sa akin dun, ma.
Oh. Hmm. Tatlo na. Mm. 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 Okra. Mm. Tignan niyo, tignan niyo naman mga mare ang bubong namin. Hmm. Para kami may mga ah, ang daming banderitas. Yan, daming banderitas oh. Yan talaga sinasampay ng asawa ko. Mga anak ko na nagsasampay niyan. Pagkatapos niyang maglaba. Kaya itong loob ng bahay namin pag Sabado puno ng banderitas. Yan. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!